So ayan, update-update tayo. May mga kumakain pa rin naman. Tamang-tama, tag-ulan ngayon. So hi, shout out naman sa live.
Kain muna tayo, kain, kain.
Kain muna. Siyempre magpapayong tayo para makatotohanan naman. So may mga kumakain pa rin naman guys kahit umuulan. Ayan oh. Hi, hello, shout out. May mga kumakain pa rin naman kahit papano. Bakit kuya picture? Umuulan eh.
Okay lang, dito lang.
Saan tayo harap? Dito? Oh, ayan, may picture-picture pa kahit umuulan. So, ayan. Ayan, may kumakain pa rin kahit papano na stranded na yung iba. Nag-take out ka. Ano yung tinake out mo? Oh, ayan, mayroon pa rin nakain kahit papano. Pero yun nga kasi hindi masyadong karamihan dahil nga alam naman natin ngayon ang baka mahalikan mo ako nga.
Thank you.
Sige ho, picture-picture. So ayan ang update natin sa Diwata Pares Overload Pasay City Branch na kung saan grabing ulan at nasira po yung payong natin na malaki. Ayan oh. Yung payong natin na malaki nasira dahil sobrang lakas ng hangin. Pero laban pa rin talaga, hindi tayo magsasara. Bukas pa rin tayo 24 hours kahit anong mangyari. Taga saan pa kayo? Cabuyao, Laguna. Nagpunta pa dito sa Diwata Pares para kumain. Kaya shout out sa mga taga Cabuyao, Laguna. Ayan, Thailand, hello, shout out. May mga kumakain pa rin guys kahit papano. Live tayo ngayon na hindi ito tipping, naka-live. Saan?
Pililla, Pililla.
From Pililla.
Shout out sa Marawi.
Hello, Marawi, shout out. Di ba, taga Marawi, nakarating pa dito sa Diwata Pares para lang kumain at mag-selfie kami, syempre, di ba?
Picture po.
So, ayan guys. Ay, sorry, sorry.
Ano yan, light?
Live tayo, live.
Tagaytay kami, Tagaytay.
Live tayo.
Ikaw, Mother Tagaytay?
Oo, Tagaytay.
Nako, shout out Tagaytay. Ang layo pa ni Mother. Imagine mo, Baguio. Pumunta dito, sumugod sa Diwata Pares para kumain ng Diwata Pares from Tagaytay City. Kaya naman guys, shout out sa lahat ng mga nag-effort. Ay, taga saan naman kayo, ate? Oh, taga Fairview. My God, shout out taga Fairview.
Oh, hello, Australia, my baby.
Hello, shout out.
Hi.
Naka-live tayo. Diwata Pares Overload Pasay City Branch. So guys, ang lalayo ng mga customer natin. Maraming salamat.
Galing pang Quezon City.
Quezon City, Axel, shout out.
Axel Rose.
Axel Rose, hello. Yun nga. At syempre, silipin naman natin ang mga empleyado nating pabanjing-banjing ngayon kasi walang customer. Ba't ganyan ang hitsura mo? Walang uniform, walang face mask. Punasan nyo to, madilim yung ano. Ayan, oh, available pa rin. Syempre, ito na ang ating mga mangkok ngayon guys, may nakalagay na Diwata. Ayan ha. Oh, di ba? Laban, laban na laban na siya, may Diwata na siya. At syempre, nakalagay na siya sa isang lagayan. Alright?
Tapos ka na mag-live, bakit? Mag-live lang tayo ng mag-live, Diyos ko. Ano yan? Picture, picture? Kain ka muna. Sige, bago tayo mag-live. Umulan, bumagyo, laban lang. Diwata Pares. Ganon. At syempre, ang mga tagabigay ng sabaw, giniginaw-ginaw na sila, nakakostume na sila. Okay.
Shout out po. Cotabato, Mindanao.
Picture from Cotabato. Diyos ko.
Shout out po sa pamilya Masukat po.
Masukat family from Cotabato. Shout out sa ating mga viewers for today's video. Please like, follow, and share. At mayroon pa rin kumakain kahit bumabagyo, humahangin, sira-sira ng ating payong na pinakamalaki. Pakita ko sa inyo pala, guys. Yung giant payong natin sa sobrang lakas ng hangin ay nasira. Ito siya. Pero papalitan natin yan by tomorrow. Ito po yung giant payong natin. Ayan guys, sira na siya dahil nga sa lakas ng ulan. Pero papalitan, sa lakas ng hangin pala, hindi naman ulan yung nakasira dyan eh. Hangin. So ayan, update tayo sa Diwata Pares Overload. Hi! Deliver yan, sige. Sige, picture. Okay guys, ha, papasok muna tayo dahil may deliver ako at